Sabi ni Sam Acuña Guyala at Del Gabriel Garcia, wala na daw ako makontent. So igagrab ko na lang as an opportunity ang mismong mga comments nila para makagawa ng new content at i-promote sa inyo ang mga aabangan nyo sa YouTube channel ko. Ironically, ikinoment ito ni Sam Acuña Guyala sa latest content ko, and what's more interesting, eh first episode pa ito ng WTF.
Where's the fact?
Isa ito sa bagong programa ng aking channel kung saan sasagot ako sa mga makikita kong tough questions or comments. At sinabi ko rin na paminsan-minsan magde-debunk ako dito ng fake stories or fake news. Samantalang ito naman si Dale Gabriel Garcia ay nag-comment sa shinare kong upcoming live ni Sapot. Una, hindi akin ang content na ito. Shinare ko lang. Pangalawa, kung sakali mang akin to, paano kaya niya nasabing naubos na ang content ko kung mag-topic man ako ng science and religion? Hindi ba content din ang tawag dito? Pero ano nga ba talaga? Wala na nga ba talaga akong makontent? O papunta pa lang tayo sa mga juicy contents?
Where's the fact?
What's up peeps? This is Gharawi, yung bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Ang iba sa inyo ay familiar na siguro sa room na ito. Ito ang kwarto ng kinikilalang debunker na si Nico David kasi itong room na ito ang gagamitin ko pag magde-debunk ako. Lately kasi, may nasagasaan akong influencer na untouchable. Hindi mo siya pwedeng i-criticize dahil madaling mapikon ang mga fans niya. Pero dahil may konting-konting criticism ako sa influencer na ito, ayun, dumami ang haters ko. They are not just ordinary haters. They are making stories against me. Gagawin nila ang lahat para sirain ang credibility ko. Kesyo gusto ko daw ng menor de edad, sinabi ko daw na misinformation na magsabi ng katotohanan, sinungaling daw ako, false influencer, scam, and many more. Hindi ko napapangalanan kung sino ang influencer na ito. For sure, sila mismo mag-aako ng pangalan niya. Isa sa reason kaya I decided to make this WTF eh para i-debunk ang mga fake stories against me. Pero paano pag tumigil na sila? Wala na nga ba ako makokontent? Meron pa rin syempre. Kasi itutuloy ko pa rin ang WTF para mag-debunk naman ng mga fake stories or fake news na wala nang kinalaman sa pagkatao ko. Gaya for example nitong balitang ito 8 years ago tungkol sa misteryosong tunog na nadinig daw sa Batangas. Ibinalita ito sa GMA at sa abs-cbn noon.
Animoy ugong ng trompeta mula sa kalangitan. Hindi mawari ang pinagmumulan.
Makikita mo sa comment section na marami ang natakot sa pangambang sign daw ito ng end of times. Sinubukan pa itong ipaliwanag ng mga experts at sinasabi nilang normal lang daw ito. Niwala man lang ako nakitang nag-debunk ng sinabi ng batang ito.
Tumatas po ang balahibo ko, gawa nga ho, ngayon lang po ako nakapakinig ng tunog na yun. Tapos, Tapos hindi ko pa po alam kung saan nanggaling.
May paliwanag ang PAGASA tungkol sa misteryosong tunog daw.
Sa isang online article, ipinaliwanag ng NASA o National Aeronautics and Space Administration, normal na nangyayari ang makarinig ng mga tunog gaya ng nakunan ng video.
Meron din factor yung may malakas na hangin din siyang na experience, at the same time, nagkaroon din ng mga tunog ng mga huni ng ibon.
Unfortunately, kahit sinubukan kong i-debunk ito, wala pa akong boses that time. Pero ang totoo, gawa-gawa lang ito nitong batang ito dahil ang tunog na ito ay kinuha lamang sa video na ito, posted 12 years ago. I even checked the sound waves, parehong-pareho. So ang balita ng dalawang istasyon na ito ay... Anyway, balik na tayo sa mga echoserang frog na ito. Bukod sa kanila, may folder pa ako dito ng mga hate comments na sa tingin ko magagamit ko para mag-extract ako ng aral. Kaya hanggat may haters ako, may content ako. Pero paano pag nawalan na ako ng haters? Ubos na rin ba ang content ko? Hindi pa rin. Kasi ang dami na nagtatag sa akin at nagre-request ng topic. Bukod sa mga request nyo, hindi natatapos ang isang buwan ng walang issue na pwede kong sausawan. At the same time, kapupulutan natin ng aral. Bukod dyan, kung napanood nyo ang video ko na ito, na-mention ko dito ang mga naka-line up ko pang contents. Gaya nito, at ito, at pag natapos na yan, ubos na ba ang content ko? Hindi pa rin, kasi hilig ko talaga ang sumulat. At sobrang dami na nang naisulat ko this past years. At ang bawat naisulat kong yan ay pwede kong gawing video, gaya nito, ito, ito, at ito. At kung naaalala nyo, series itong Game of Life at Making Money Out of Thin Air. Hindi ko pa rin natatapos ang mga yan. Bago ko pa man yan maubos, for sure may bago na ulit ako maiisip na idea. Kaya kung sa content lang, sa tingin ko hindi talaga ako basta-basta mauubusan. Ang problema lang talaga ay hindi ako gaya ng ibang content creator na uupo na lang at haharap sa camera tapos mabubuo ng content. Mas gusto kong gawin itong presentable kasi passionate talaga ako sa editing, animation, and motion graphics. Binabagabag ang artistic side ko pag gumagawa ako ng content na mababa ang quality. Kaso nababurnout naman ako pag masyado kong in-effortan ng quality. Kaya para may balance ang life ko, once a month lang ako gumagawa ng in-depth content and the rest puro short videos na lang. Like quick tips, excerpts, opinions, at ito ngayong bago, WTF. Nasabi ko na rin dati ang reason kaya bihira lang ako mag-content. Feel free to check this video na lang.
Sa totoo lang, up to now, hinahanap ko pa rin yung middle ground kung saan pwede kong mapabilis ang paggawa ko ng content nang hindi ako masyadong nagsasacrifice ng quality. Pero siguro naman, hanggat hindi ako nakakaramdam ng umay sa ginagawa ko, hindi ako mauubusan ng content. At kung sakali man na dumating ang time na maumay talaga ako dito, hindi ko na ipipilit ang gumawa pa ng content kung basura din lang ang gagawin ko. Kasi hindi naman ito ang source of income ko. More than enough na ang passive income ko sa crypto. Mabubuhay ako kahit kain at tulog na lang ang gawin ko. Hindi ko need puwersahin ng sarili ko na gumawa pa ng content kung hindi na ako masaya dito. So, ang mga comment na ito ay adios. Muli kong pinasasalamatan ang aking mga sponsors na nag-subscribe sa aking Facebook. At syempre, maraming salamat din sa patuloy na nagsesend ng stars at gumagamit ng aking affiliate link.